Ano ba, Lando?
Bakit po?
Meron bang tigilan mo na yung kamangalot mo? Naiilang ako eh. Nawawala tuloy sa kumpas ang pagtugtog ko.
Eh, Tata Temyong, talaga naman nang wala kayo sa kompas.
Ano wala sa kumpas? Oy, baka hindi mo nalalaman. Noong kabataan ko, lagi akong naimbita sa mga kasayahan para tumugtog.
Talaga ho, Tata Temyong?
Oo!
Eh, hindi mo sila nagagalit.
Ba't sila mo? Ah, Isa na ba?
Hindi ko Hindi ko tatay mo kasi oh, <clears throat> kasi oh, kasi
Tinatawanan niyo ko. Kasi, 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 hindi niyo narinig nung kapanahonan ko ang aking pagtugtog.
Eh, bakit ngayon no, hindi na kayo kinukumbida? Ayaw na nila?
Ah, ah, Lando, nawala na ng hilig ang tata Teming mo, kaya hindi na siya nagdadalo sa mga kasayaan.
Anong? Ayan, ayan ang hindi ka tanong ng tanong. Palalakbayin mo ang isip mo. Hindi ang puro tiyan mong binubundak mo. Paminsan-minsan, pakakainin mo naman yung utak mo.
Tata Temyong naman eh.